Good night na raw mga kamamay. Eh. Good night na raw sabi ni Bruno, tutulog na oh. Himbing na himbing eh, mamay Bruno. Oh. Wala ka tinig-tinig ah. Oh. eh, <laughs> eh. Naharok pa eh, oh. Pinakikinig ako eh. Oh. Naharok pa. Oh. Hurdo eh, hur. Hur may sarap naman na kaya pa sa mama ay eh. nakaunan pa eh grabe ito mama bruno ng ito ah, tapos mama yung gigising at man kakalikot ng mga ila ilalim eh ito mga oh, oh. tulog na tulog eh Bruno, Tulog, itulog, itulog. Talagang nasanay na ng katabiri ni eh. Tulog na mong... Tulog, tulog. na harok eh, oh. Oh. Kaya pakinggan eh, oh. Naharok eh. Oh. Harok. Wow, papatay na. Harok eh. Yan, <laughs> pinatay na ang ilaw. Tutulog na kami. Good night, mga kamamay.